Dapat magkaroon ng makatotohanang pagsusuri sa Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program. Yan ang sinabi ni RJ Javellana, presidente ng United Filipino Consumers and Commuters o UFCC, matapos tumigil sa pagpasada ang maraming unconsolidated na pampasaherong jeep sa takot na hulihin sila. Dahil anya sa PUV Modernization Program, naapektuhan ang kabuhayan ng mga jeepney driver. Ngunit sa pangmatagalan ay ang tunay anyang maapektuhan nito ay ang mga pasahero. At dahil dito, sinabi ni Javellana na dapat magpatupad ng holistic approach ang gobyerno sa PUV Modernization Program para makinabang ang lahat.
Nasa transition po tayo. So ibig sabihin, yung transition na yan, kung seseryosohin ng mga driver, soseryosohin din ng gobyerno, dapat tulong-tulong kasama ang pasahero. In the end, dapat masaya lahat. Hindi gagalaw ang pamasahe, madisiplinado ang ating mga driver, kayang marunong mag